Hello, hello, hello! This is Lory Tornea Vlog. For today's video, tayo po ay magluluto ng saging. Ayan, may saging po tayo dito na ito'y utungan at medyo hinog na. So, lutuin po natin. So, meron po akong harina dito. So, ayan, uh, lagyan ko po siya ng kaunting uh, cornstarch. Ayan. At kaunting sugar. Ayan, mga two tablespoon lang na sugar. Okay lang yung one sugar. At halo po natin. At para mas masarap, lagyan ko po siya ng lagyan ko siya ng egg. Ayan. Gawa natin ng paraan yung ating mga ano, uh, mga saging na medyo overripe. Yung parang hinog na at hindi nyo kayang kainin. <laughs> Ayan, dagdagan ko po siya ng tubig. Ayan. So, mas masarap ang merong itlog. Ihalo lang po siya natin. Actually, kahit walang itlog, okay lang po siya. Optional lang po yung itlog mm, para masarap ang kanyang ano. Gawin ko lang tong maruya, pero ibang klaseng ano to siya sa paggawa. So, halo lang natin. Dagdagan ko po siya para mag ano. Ihalo lang po. So, yan yung ating saging. Yan siya. So, i-ano lang po natin dito. Yan. Yan. Kasi medyo overripe na siya.
Kahapon nagluto na ako nito. Masarap. Uh, alam mo naman, um, ito'y biyaya ito eh. Huwag nating itapon. Hindi po ito saba, ito'y ano, utungan na naputol nung hindi pa siya gulang, kaya hindi ko siya maibenta. Kaya ganyan, nung ano, nahinog. Nahinog siya kahit hindi siya gulang. So ito na siya. Diba? Wala na. Gawa natin ng paraan na maluto. Sayang din naman. Hindi ko nakikita kasi si Grace eh. Dapat ibigay ko yan. So, ayan na siya. Ayan. So, ayan na. Diba? Ilagay lang po natin dito. Ihalo lang. Ihalo lang natin siya. Ayan. So, ayan na. Prito na po natin. So, ayan. Painit po tayo ng mantika. Ilagay ko na po to. Ayan. Hinaan ko lang ang apoy. Baka masunog.
So, ayan na. Baliktarin po natin. Ayan. Ay, ganda. Medyo malaki-laki. Wow. Bango na ah. Mabango, mabango. Ayan. Yummy. Looks yummy. Ayun. Pabayaan ko. Nasunog. Whitey pa more. <laughs> Whitey pa more. Pambihira. Nandun ako sa whitey. So, tanggalin na natin yan. Lagay na natin dito sa ating, um, ayan, pwede na siya. Ayan. Lapit na matapos. Sarap, sarap, sarap. Ito na siya yung ating tapos. Yummy, yummy. So, ayan na po ang ating maruya na ginawa. Masarap-sarap. Mainit nga lang. Mainit siya pag <laughs> mainit, mainit. Ayan. At uh, pakita ko po sa inyo, medyo ano lang siya mainit. Ito ay ano. Ayan. Hey. Oh, ayan siya. Ayan. Mm. Sarap.
Mm. Mm. Sarap. Mm, mainit pa. Ubos na yung saging ko. Ayan. Sarap na. Libreng snack. O, diba? Mm, sarap. <laughs> Ayun, sa may mga saging. Bili na kayo. <laughs> Mm. Thank you so much po. Masarap nga. Lalo may itlog, malinamnam. Ayun siya, oh. Mm. Init. Init. Mm. Ayan, thank you so much po. This is Lory Tornea Vlog. Nagluto ng maruya. Sa ibang paraan, iba, iba-iba din ang paraan, di ba? Para-paraan lang. So, thank you so much and God bless. Kain po tayo sa mga nagutom at natakam. Bili na kayo sa palengke. <laughs> Gumawa ng maruya. Mm. Salamat sa inyo dyan. Mm. Kain po tayo. Mm. Mm. Yummy. Mm. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Ayan, salamat po. Thank you and mega love shout out sa inyo lahat dyan. Good evening sa inyo at mega love shout out sa mga nag-support ng aking premiere for tonight. Thank you and God bless. Kain po tayo. Bye!